Good morning sa inyong lahat mga kababayan at welcome back again sa aking YouTube channel. At ngayon ay may ibabahagi na naman ako sa inyong kunting kaalaman tungkol sa pag-apply dito sa South Korea. Ito yung karamihang tanong ng mga kababayan nating mga babae na nasa Pilipinas na gustong mag-apply dito sa South Korea. Kasi marami silang nalalaman o nakikita ng mga bali-balita na maliit nga daw yung tsansa ng mga babae na makapagtrabaho dito sa South Korea. Ang sagot dyan ay oo. Maliit talaga yung tsansa ng mga babae na makapagtrabaho dito sa South Korea. Ito ay base lang sa aking karanasan. Nung unang alis ko, way back July 5, 2017, bali 69 yata kami nun na mga EPS worker na sabay-sabay umalis. Ang babae lang dun ay halos nasa 6 lang yung babae na kasama namin. Isa pa, kaya siguro kukunti yung mga babaeng kinukuha ng mga Korean sa Pilipinas dahil nga sa unang-una, mahirap ang trabaho dito. Halos puro panlalaki lahat. Pero huwag kayong mawawala ng pag-asa dahil kung para sa inyo, para sa inyo talaga yan. Naalala ko noon, yung siguro mga 10, sa 10 kilala ko na babae, halos kalahati nakaalis. Kunyari, 10 yung kilala kong babae na nakapasa sa exam. 5 sa kanila nakaalis. Pero yun, inabot din ng taon bago nakaalis. Katulad sa akin, pumasa ako sa exam ay hindi rin lang naman sa mga babae nangyayari yung matagal bago makaalis. Sa amin din mga lalaki. Pumasa ako sa exam ay 2016, April. Tapos ay nakaalis na ako ay 2017, July 5. At kahit sa mga lalaki, meron ding hindi nakakaalis. Unang-una ang problema dyan ay sa medical. Meron nga akong nakasabay dati. 3 times na siyang nag-exam. Yung unang dalawang exam niya, puro bagsak siya. Tapos, nung pangatlo na, pumasa siya. Tapos, pagdating naman sa medical, bagsak kasi may TB. Inuulit ko, dun sa mga babae na talagang gustong-gusto nilang makapagtrabaho dito sa South Korea, tiyagaan nyo lang. Talagang kung para sa inyo, para sa inyo talaga yan. Pero marami din namang option eh. Ang alam ko, madaling sa babae, madaling makaalis pag sa Japan saka Taiwan. Medyo May pagkakaiba nga lang ng konti sa sweldo. Talagang mataas ang sweldo dito sa South Korea pagdating sa sweldo. At yun lang muna sa ngayon ang maibabahagi ko sa inyo. Kunting kaalaman lang tungkol sa pag-apply dito sa South Korea. Ano pang hinihintay nyo? Mamasyal naman tayo ngayon. Pupuntahan natin ngayon ay ang Sky Dome. Gocheok Sky Dome. Ayun. May laro yata ng baseball ngayon. Lakad-lakad lang pag walang pasok. Lapit na tayo sa Sky Dome. Ito na ang Sky Dome. Tingnan nyo, garahihan ng bike, oh. Ito na, ang daming tao.
Laking bola oh. Bola ng baseball.